Hindi nga pwedeng lumabas. Si Luca lang lalabas. Ay! Kita mo, di ba, mahirap nga kami lumabas sa gate. Nakaharang yung motor doon. Kami lang ni Luca yung kasya. Hindi ka nga kasya doon. Dito ka lang sa loob.
Putang ina mo.
Hindi ka nalalabas, ha? Dito lang. Kami lang ni Luca lalabas. Di ba na Luca na? Hello ka na. Ang pogi niya. Ah. Di ka nga pwedeng lumabas. Mababasa yung paa mo. Hindi nga pwede doon. Si Luca lang. Ah, si Luca lang, ana. Luca. Galit na galit? Eh, pag lumalabas ka kasi, nangahatak ka. Oh, shh. Huwag ka maingay. Shh.